So yun, what's up mga kuys? Quick tutorial lang kung paano yung mga pwede natin gawin sa A chord. So ito, pakita ko sa inyo. Ito yung basic A, A, tapos tanggalin natin sa baba, A nine. Tapos ito yung A major seven. Tapos pag tinanggal naman natin itong gitna, A seven. Tapos A sustain, ayan, nakaganyan siya. Tapos A minor. Tapos A minor seven. So, yan yung mga pwede natin gawin dito sa part na to. So, ang pwede naman gawin dito sa uh, bandang taas, ito, di ba? A, di ba? Um, A major seven tayo. Meron ka ding A major seven dito. Ayan, dalawa lang na yan. Di ba? Same lang. Tapos, pwede ka rin mag, um, mag A nine dito. Yan. Tapos, pwede mo rin itong dagdag. Diba? Tapos, pwede rin ito ng power chords ng A. Pero, hindi mo siya ifa-flat dito. I-open mo pa rin yung ilalim. So, ito lang yung mga nakadiin lang yung pipindutin mo. Tapos, naka-on, ah, naka-on, naka, naka-open pa rin yung B string mo at saka E string. Yan. Diba? So, A nine, A nine, A nine. Diba? Magkakatunog lang siya. So, yun yung mga pwede mong gamitin. Tapos, A major seven. Ito rin, itong dalawa, A major seven. Diba? Tapos, E minor seven dito. Pwede ka rin mag A minor seven dito. Mas pinasosyal lang eh. <laughs> Yan. Diba? Dito yung major seven, ito yung minor seven. Pwede rin mag-flat ka ng ganyan. Para makapaglaro pa yung pinky mo dito. Pwede rin ganito. Bali, meron kang nine dito. Dalawa to, tapos yung dalawang E minor dito. So, yan yung mga pwede mong gawin sa A. So, malawak siya. Maraming pwedeng gawin. Um, meron pa dito yung A sustain. Na ganito, di ba? A sustain to. Pwede rin yung ganito. Itong tatlo, yan.
Di ba ganda pakinggan? So, ang naglagay ka lang sa G string, ito yung octave. Ay, sa D string, D string, fifth fret, G string, fourth fret, tapos sa uh, B string, third fret. Tapos, pwede namang ito lang tatlo. Pero, pag gusto mong idama yung baba, pagka strum mo, pwede yan. Dagdag mo to. So, yan yung mga E na pwedeng gawin natin sa A. So, marami siya. Yan. So, sana may napulot kayo na aral dito sa ating chords. Kasi pwede siyang magamit sa mga kanta. Lalo na pag gusto nyong lagyan ng ibang atake dun sa mga paggamit ng chords. Kasi minsan nakakasawa <laughs> yung basic chords na A. Para lang mas lumawak pa yung ano, alam nyo na chords. So, doon pa lang tayo sa A, abangan nyo yung mga susunod na chords. Or comment nyo kung meron kayong gustong malaman ng mga iba pang pwedeng gawin dun sa mga basic chords. Kagaya ng B, C, D. So, yun, comment nyo lang. Ingat mga quiz. Peace.